Wala nang tulugan dahil alauna ng hating gabi ay bumiyahe na ang aking team. Este, ako lang pala mula sa bahay sa CamSur papuntang Bicol International Airport para sa flight ko papuntang Maynila. Pero hindi talaga sa Manila ang punta ko dahil nag-layover lang ako dito at papunta talaga ako ng Cebu City. Saglit lang yung naging biyahe ko mula Manila hanggang Cebu, kaya
Kakalanding lang ng eroplano dito sa Cebu at meron susundo sa akin yung dati kong kasamahan sa barko. Hanapin natin siya. Wala kang pinagbago ah. Ikaw pa rin yan. Sabi ikaw, vlog yan.
Wag. Vlog yan.
<laughs> Tara, saan ma?
Ha?
Lumit ka.
Eh, parang
Sa mga dati kong kasamahan dyan, kina, kina John Paulo, kina Ken, kina Suelo. Tignan mo yung batang kasama natin sa barko. Driver ko na ngayon.
Loko.
Dahil taga Cebu lang yung dati kong kasamahan sa barko na pinakabatang gas engineer at nagkataon naman na nakabakasyon siya, kaya sinundo niya ako sa airport at agad kaming pumunta sa pakay ko dito. Walang iba kundi sa V F S Global para mag-apply ng Japan visa.
Yun, na nakasubmit na ako ng ano ng application para sa visa. So ang gagawin ko, balik na tayo sa baba. Hindi ko alam kung saan ako ipapasyal na ni, ni Ryan. <laughs>
Pagkatapos na maisubmit ko ang lahat ng requirements sa V F S Global para makakuha ng Japan visa, ay pumunta na kami sa S M Seaside para makapagpalamig at makapagpapicture.
So ayun na nga, dito na ako sa ano to, S M Seaside. Tinutur ako ni ano, yung isa sa pinakamayaman dito sa Cebu, si Ryan, dati kong kasamahan sa barko. Oh, pasyal-pasyal kami pero nantay ko pa yung libre niya sa akin. <laughs>
At ayun na nga, nakapagpa-picture na ako pero nagutom na rin ako kaya ang unang pinatry sa akin ni Ryan na kainan ay dun sa Pungko-Pungko sa Puente.
Ba- bakit bakit nag-aagawan? Dito na lang. Bakit kayo nag-aagawan? Ha? Ah, okay. Masarap yan, masarap. Anong Oh, sige, spicy.
Spicy ba? Balik ko na. Dalawa.
Saka isa ito.
Nakita ko na to dati sa mga food vlogger at di ko akalain na matatry ko rin yung budget meal na ang tawag ay pungko-pungko. Ang salitang pungko-pungko ay galing sa wikang Cebuano na ang ibig sabihin ay umupo o pungko. Kaya tinawag na pungko-pungko ang ganitong kainan dahil literal na nakaupo lang sa mababang bangko habang kumakain. Karaniwang makikita ito sa mga kanto o gilid ng kalsada, lalo na sa Puente Osmeña sa Cebu City. Dito, nakalatag sa mesa ang iba't ibang pagkaing paborito ng mga Cebuano tulad ng ginabot o chicharong bulaklak, Lumpia, longganisa, puso o hanging rice at iba pa. Simple lang pero busog at sulit. Pagkatapos naming mabusog sa pungko-pungko sa puente ay pumunta naman kami sa Tops.
And I started a chart.
Isa sa mga pinakasikat na pasyalan dito sa Cebu City, ang Tops Lookout. Matatagpuan ito sa tuktok ng Busay Hills at mula rito makikita mo ang napakagandang tanawin ng buong Cebu, Mactan at maging ang dagat na nakapaligid dito. Perpektong spot to para sa mga gusto ng malamig na hangin, chill vibes at syempre, picture perfect view, lalo na sa sunset at city lights sa gabi. Kung gusto mong makita ang Cebu sa ibang anggulo, dito ka na sa Tops. At dito sa Tops nagtapos ang unang araw ko. Para sa panghuling araw ko, dinala ko ni Ryan sa Magellan Cross dahil sabi niya, hindi ka raw tunay na nakapunta ng Cebu kung hindi ka pupunta dito. Isa sa pinakasikat na landmark sa Cebu City ang Magellan Cross. Itinanim ito ng mga tauhan ni Ferdinand Magellan noong fifteen twenty-one bilang simbolo ng pagdating ng Kristyanismo sa Pinas. Makikita ito sa loob ng maliit na kapilya malapit sa Basilica del Santo Niño. Kaso nga lang, habang nagvi-video ako nang bigla namang
Nako! Inulan na ang aking tour dito sa sa syudad ng Cebu. Malas kasi itong kasama ko.
Ako pang malas ha.
Lakas. Buti na lang may payong akong dala. Ma- Silong tayo. Silong ba? Doon.
Saglit lang yung ulan pero sa sobrang lakas ay talagang nabasa ako. Umabot hanggang brief. Pero patuloy pa rin kami at pumunta kami ng palengke para bumili ng longganisang Cebu. Pero sabi ni Ryan, chorizo daw ito kaya sabi ko, kaya pala maliliit. Nakabili din ako agad at syempre, di pwedeng mawala ang pangmalakasan na danggit na the best pang almusal at hanggang hapunan pa.
Ate, anong anong isda yan? Ah, parrot fish yan.
Dito magal ay nakabili rin ako ng danggit at dried bisugo. Kunti lang ang nabili ko kasi wala naman akong check-in luggage at baka sumobra pa sa timbang ng hand carry ko. Pagkatapos naming mamili ay dumiretso na kami sa main event. Walang iba kundi ang tikman ang lechon Cebu na sabi raw ay masarap kahit walang sarsa. So, tignan natin kung totoo nga ba yung sinasabi nila. Sabi nga nila, kung pagkain ang usapan, isa lang ang hari dito sa Cebu. Hindi ito basta-basta ang lechon ha, kasi sa unang kagat ko pa lang, maririnig mo na ang crunch na parang music sa tenga ng gutom mong kaluluwa. Tapos pinartneran pa ng masarap na dinuguan na mas lalong nagpagana ng pagkain ko. Wala na akong masasabi pa sa lechon ng Cebu. Crispy balat, juicy laman, tapos may halong amoy ng tanglad, bawang, sibuyas, at parang sinasabing, "Mayor, dagdagan mo kanin mo, kulang yan." At yes, tama ang sabi nila, masarap kahit walang sarsa. Sabi nga ni Ryan, hindi masarap ang lechon kung kailangan pa ng sarsa. Pagkatapos kong lantakan ang masarap na lechon Cebu, pumunta naman kami sa Nemo Cafe dahil mainit na rin at pinagpawisan ako ng todo sa lechon Cebu.
Kaya kailangan ko ng refreshing na maiinom. Umorder lang ako ng mango smoothie dahil miss ko na rin ang lasa at makatikim na ulit ng totoong lasa ng mangga. Di rin kami nagtagal dito sa Nemo Cafe at tumungo na kami sa huling destinasyon. Walang iba kundi ang Lapu-Lapu Shrine. Matatagpuan ito sa Mactan, Cebu. Ang monumento na nagbibigay pugay sa ating unang bayaning Pilipino na si Datu Lapu-Lapu. Dito naganap ang makasaysayang Battle of Mactan noong fifteen twenty-one kung saan tinalo ni Lapu-Lapu si Magellan. Isang paalala ito ng tapang, dangal at pagmamahal sa bayan ng mga Pilipino. Marami pa sana kaming pupuntahan, subalit ay kapos na ako sa oras at baka maiwan pa ako ng eroplano. Kaya dumiretso na kami sa airport. Di na rin ako tumagal sa pag-aantay sa airport at agad na rin kaming nagboarding sa eroplano. Maulap yung paglipad namin kaya di ko na nasilayan ulit ang magandang view ng Cebu mula sa eroplano. Kaya gusto ko na lang pasalamatan ang napakabait, batang-bata at single na gas engineer na si Papa Ryan. Para sa kaalaman nyo, bukod sa naging driver at tour guide ko, siya rin ang gumastos halos lahat ng kinain at ininom ko dito sa Cebu. Salamat din sa pinsan ni Ryan na naging chopper namin sa dalawang araw ko dito sa Cebu.
Yun. Tapos na ang dalawang araw at isang gabing bakasyon. <laughs> Bakasyon. Oh, sabihin na natin bakasyon dun sa Cebu. At kakalapag ko lang dito sa sa Daraga Bicol International ano, Airport. At yung sundo ko nag-aantay na rin dyan. Kaya sana ay nag-enjoy kayo sa sa aking update sa buhay-buhay. <laughs> Muli, ako si Kusinerong Mayor na nagsabing, paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa